To all vloggers, media, and friends, I will allow everyone to use my C A videos as they wish. This will bring more awareness. I wish to help all Filipinos with C A and other serious illnesses. I consider myself very, very lucky because I have good medical care and loving relatives beside me. But what stresses, angers, and hurts me the most is that I know millions of Filipinos can never avail of such treatment. I cry for this injustice. If God will grant me a miraculous healing for my huge sixteen centimeter sarcoma, I will spend the rest of my remaining days fighting and lobbying for our poor countrymen. Finally, even if you bash and hurt me, I will still help you. My love for all Filipinos is unconditional. May God give me the chance to prove it to you once and for all. Ito ang mga katagang dumurog sa puso at naghatid ng samot-saring reaksyon sa buong bansa matapos i-anunsyo ni Doc Willie Ong ang tungkol sa kanyang malubhang karamdaman kamakailan. Nagsimulang mapanatili ni Doctor Willie Ong ang online presence noong nag-set up siya ng channel sa YouTube noong two thousand seven, kung saan nag-post siya ng mga video na nagbibigay ng mga tip sa kalusugan at mga medikal na nagpapaliwanag na nakatarget sa pangkalahatang audience. Noong Nobyembre two thousand twenty-three, ang kanyang channel sa YouTube na Doc Willie Ong ay mayroong nine point zero four milyon na subscriber at ito ang ika fifteen na pinaka-subscribe na channel sa YouTube sa Pilipinas. Ayon kay Ong, itinatag niya ang kanyang presensya sa F B noong two thousand thirteen matapos niyang harapin ang isang impersonator na gumawa ng F B page gamit ang kanyang pangalan at inire-repost ang kanyang mga medical column at mga artikulo sa pahayagan. Ibinigay ng impersonator ang kontrol sa page sa tunay na Ong at nakipagkita sa kanya bawat linggo para tumulong sa pagpapalaki ng kanyang presensya sa Facebook, habang si Ong ay patuloy na nagsusulat ng orihinal na nilalaman para sa pahina. Si Doc Willie Ong ay kasalukuyang ikasampu na pinaka-followed na Filipino personality sa F B na may seventeen milyon na followers sa F B noong Nobyembre two thousand twenty-three. Noong two thousand five, naging bahagi si Doc Willie Ong ng R J T V kung saan gumawa siya ng sariling palabas sa telebisyon.
Mula two thousand eight hanggang twenty eighteen, nagpakita siya sa Salamat Dok ng A B S C B N. Wala siyang regular na segment sa palabas sa telebisyon at lumahok lamang bilang isang boluntaryo. Iniwan niya ang Salamat Dok noong Oktubre twenty eighteen upang ituloy ang isang elektoral na bid para sa Senado noong twenty nineteen. Sumulat din si Ong para sa The Philippine Star at mga kapatid nitong publikasyon, ang Filipino Star Ngayon at P M Pangmasa bilang isang kolumnista. Si Ong ay isa ring resident doctor at host sa public service program ng D Z R H na Docs on Call mula two thousand nine hanggang two thousand seventeen. Natapos ni Doctor Willie Ong ang kanyang residency sa internal medicine sa Manila Doctors Hospital kung saan siya ang punong residente. Pagkatapos nito ay natapos niya ang kanyang fellowship sa cardiology sa Philippine General Hospital kung saan siya ang punong fellow. Nakamit din niya ang parangal para sa pinakamataas na akademikong pagganap nang makuha niya ang kanyang Masters in Public Health sa Unibersidad ng Pilipinas sa Manila. Si Ong ay nag-akda din ng mga libro. Ang una niyang publikasyon ay ang Medicine Blue Book na kadalasang ginagamit ng mga Filipino medical students at neophyte doctors. Isinulat din niya ang Cardiology Blue Book na isang guidebook para sa diagnosis at paggamot ng mga kondisyon ng puso. Nagtrabaho rin siya bilang consultant sa Department of Health mula twenty ten hanggang twenty fourteen. Itinatag din ni Doctor Ong ang Ko Tek Tai Medical Museum sa Pasay, pinangalanan bilang parangal sa kanyang ama at iniulat na unang museo ng medisina sa Pilipinas. Itinatala ng museo ang kasaysayan ng pangangalagang pangkalusugan sa Pilipinas. Si Ong ay pinanganak sa Maynila noong Oktubre twenty-four, nineteen sixty-three. Ang kanyang ama, si Ong Yong, ay isang imigrante mula sa Zhejiang, China, na nanirahan sa Pilipinas noong nineteen twenty-two. Mas kilala bilang Ko Tek Tai sa komunidad ng mga Pilipinong Chino, ang nakatatandang Ong ay isang aktibong charity worker na nagsilbi bilang pangulo ng iba't ibang civic organizations. Para sa kanyang pag-aaral sa elementarya at high school, nag-aral si Ong sa Xavier School sa San Juan, Metro Manila. Nag-aral siya ng botanika sa Unibersidad ng Pilipinas, Diliman. At pagkatapos ay nagkamit ng kanyang medical na degree sa De La Salle Medical and Health Sciences Institute na noon ay College of Medicine ng De La Salle University noong nineteen ninety-two.
Si Willie Tan Ong, ipinanganak noong Oktubre twenty-four, nineteen sixty-three, ay isang Filipino cardiologist, internist, and media personality na sumikat sa pagbibigay ng medikal na payo sa pamamagitan ng kanyang F B page at YouTube channel. Kandidato din si Ong para sa twenty nineteen Philippine Senate Election. Higit sa lahat ay ginagamit ang kanyang presensya sa social media. Siya ay isang kandidato sa pagkabise-presidente sa twenty twenty-two Philippine Presidential Election bilang running mate ng dating alkalde ng Maynila na si Isko Moreno. Naglunsad si Ong ng bid na mahalal bilang senador sa twenty nineteen Philippine Elections. Ang kanyang kampanya sa elektoral ay may pagtugon sa mga isyu sa kalusugan, partikular na sa pagbibigay ng isang holistic na diskarte sa pagbibigay ng kabuoang pangangalagang pangkalusugan. Kung siya ay nanalo, siya ang magiging ikalimang manggagamot na nahalal sa mataas na kapulungan ng Kongreso, kung saan nauna sina Juan Nolasco noong nineteen thirty-one to nineteen thirty-five, Jose Locsin nineteen fifty-four to nineteen fifty-seven, Juan Flavier nineteen ninety-five to two thousand seven, at Luisa Ejercito Estrada two thousand one to two thousand seven. Sa labas ng mga isyu sa kalusugan, nagpahayag din si Ong ng pagiging bukas para sa pagpapakilala ng parusang kamatayan para sa mga karumal-dumal na krimen, ang pagbaba ng pinakamababang edad para sa pananagutan sa krimen, at ang pagpapatibay ng federalismo bilang anyo ng pamahalaan sa Pilipinas. Tumakbo sa bandila ng partidong pampulitika ng Lakas C M D, sinabi ni Ong na hindi siya umasa sa mga donasyon sa kampanya para iwasan ang pagkakautang sa sinuman. Sa halip ay umasa siya sa kanyang online presence sa F B at YouTube, kung saan mayroon siyang nine point seven milyon na followers at one milyon na subscribers ayon sa pagkakabanggit noong Marso twenty nineteen. Ang kanyang kampanya ay sinuportahan din ng twenty-three iba pang mga pahina na may higit na eight hundred libong mga tagasunod at twenty-eight mga grupo na may humigit kumulang eighty-seven point six libong miyembro sa F B. Ayon sa asawa ni Ong, ilan sa mga presensyang ito ay pinamahalaan ng mga overseas Filipino workers na nagboluntaryong suportahan ang kampanya ni Doctor Willie Ong. Sinuportahan din ni Ong ang bid ng Anak Kalusugan Party List sa halalan sa pamamagitan ng pagpapakita ng dalawang segundo sa isang advertisement na sumusuporta sa organisasyon.
Samantala naman ay nabigo siyang manalo sa isa sa twelve na pinagtatalunang pwesto sa Senado na nagtapos sa ika eighteen sa mga botohan na may seven point five milyon na boto. Ayon sa kanyang asawa, humigit kumulang five hundred thousand pesos ang ginastos nila sa kanyang personal na kampanya. Noong Setyembre twenty-one, twenty twenty-one, inihayag na tatakbo siya sa pagka-vice presidente sa twenty twenty-two bilang running mate ni Manila Mayor Isko Moreno. Umalis si Ong sa Lakas C M D makalipas ang isang araw pagkatapos ng kanyang anunsyo na tumakbo bilang vice-presidente. Sumali siya sa partido politikal ni Moreno na Aksyon Demokratiko noong Setyembre twenty-five. Noong Mayo nine, twenty twenty-two, natalo si Ong sa kanyang bid kay Sara Duterte na pumwesto na ikaapat sa siyam na kandidato. Nag-concede si Ong kay Duterte noong Mayo eleven. Noong October three, twenty twenty-four, naghain si Ong ng kanyang Certificate of Candidacy para senador sa twenty twenty-five Philippine Elections sa pamamagitan ng kanyang asawang si Anna Liza Ramoso. Si Ong ay ikinasal kay Anna Liza Ramoso na isa ring doktor. Una silang nagkita noong nineteen ninety-two habang si Ong ay nagtatrabaho bilang intern sa San Juan de Dios Hospital at ikinasal makalipas ang isang taon. Mayroon silang dalawang anak na babae. Noong September fourteen, twenty twenty-four, inihayag ni Ong na siya ay na-diagnose na may sarcoma at sumasailalim sa gamutan nito. Noong September sixteen, twenty twenty-four, na-diagnose din si Ong na mayroong neutropenic sepsis. Samantala, ayon sa isang F B page, ay maling iginiit dito na ang Filipino health advocate at dating vice presidential candidate na si Doctor Willie Ong ay pumanaw dahil umano sa komplikasyon ng kanyang karamdaman. Kasama sa post ang malisyosong text na maling nag-uulat sa kanyang pagkamatay. Ayon dito, hindi na kinaya ni Doc Willie Ong. Bakit ang bilis naman? Ngunit pinabulaanan mismo ni Doctor Willie Ong ang mga chismis na ito sa kanyang kamakailang video sa YouTube, kung saan hinarap niya ang kanyang mga tagasunod at tiniyak sa kanila ang kanyang kagalingan. Ipinahayag din niya ang kanyang pasasalamat sa lahat ng nagdarasal para sa kanyang paggaling. Ibinunyag ni Ong na mayroon siyang bihirang karamdaman sa tiyan at nagpapagamot sa ibang bansa. Sa one-on-one na panayam kay Jessica Soho noong September twenty-two, ibinahagi ni Doctor Willie Ong ang kanyang pakikibaka sa kanyang kondisyon sa kalusugan. Ayon sa kanya, fifty fifty. fifty percent para mabuhay ng ilang buwan, isang taon. fifty percent anytime, baka hindi na huminga. Nakuha ko ang pinakamatinding sakit, pagbabahagi niya. Samantala, inanunsyo ni Ong sa F B na sa kabila ng kanyang pakikipaglaban sa malubhang karamdaman, maghahain pa rin siya ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagkasenador para sa twenty twenty-five elections. Sama-sama tayong isama sa ating panalangin ang paggaling ng karamdaman ng ating mahal na si Doc Willie Ong at harinawa ay magawa niya pa ang kanyang tunay na layunin sa kanyang makabuluhang buhay sa ating mundo.